Guys, good afternoon, good afternoon. Ayan. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Ayan, kumusta kumusta mga kamamshi natin. Lalong-lalo na sa mga O F W. Ngayon is araw ng Friday. Ayan, busy-busy ang lahat. Kaya ito, ano, nakaw-nakaw lang ako paglaga ng uh, balat ng baka. Ayan, mayroong nagpaluto sa atin ng balbakwa. Ayan. You, ayan, ilaga muna natin yung uh, balat ng baka. Saka natin siya iluto kasi para matanggal yung ano niya, yung amoy niya. Kailangan natin siya ilaga. Lagyan natin siya ng mga uh, organic na ingredients. Let's go guys! Kung mahilig kayo sa balbakwa, my vlogs for today is para sa iyo. Siyempre. Ayan. Maglaga muna natin. Kamamshi, nilagay ko na yung mga panakot niya. Sarap sana to pag mayroong ano, tanglad. Kaso hindi. Hindi sila nag, ano eh, hindi sila nag uh, padala ng tanglad. Ayan. Pag naglaga tayo ng kahit anong mga uh, karne, huwag muna natin siya lagyan ng asin. Kasi mahirap siya lumambot. Kailangan natin siya na tubig lang muna at saka ingredients. You! Mga kamamishi, tapos ko na din na-slice ang ating balat ng baka. Ayan. Nilaga ko. Yun yung nilaga ko kanina. Tapos, na-slice ko na yan siya. Ayan. Ganito lang kalaki yung pag-slice. Ayan. Depende din yan sa inyo. Ganon. Tapos, ito yun. Tinanggal ko lang yun. Pero, malinis naman to siya. Kaso, parang pangit lang siya pag, ano, pag isali. Ayan.
Ay. Tapos, ito yung mga ingredients niya. Ayan. Mayroon tayong sibuyas na onion. Siyempre, yung ating uh, luya na magpapatanggal talaga ng amoy. Ayan. Ito, mga apat na pirasong, ah hindi, anim yata ito na piraso na garlic. Ang ating onion na leaves. At saka yun, atsal na green, at saka red. Ayan, optional ko lang yan siya. Parang pang ano lang siya, pang decoration. So, mayroon din tayo. Yun ang ating pangpatanggal talaga ng mabisang pangpatanggal ng ano, langsa. Ayan siya. Ayan, let's go guys. Simulan na natin ang ating balbacua. Ayan mga kamamshi, mainit na yung ating, siyempre yung ating kaldero. Ayan, sobrang haba. Hindi, hindi ko na mabidyohan. Ayan, eh, una lang natin paglagay ang, ayan, ganun lang, okay na yan. Ilagay natin ang ating luya. Ayan. Kailangan natin palaging i-una yung luya kasi para maano yung lasa ng ating uh, balbacua. Tapos pag nag brown brown na, saka natin isunod ang ating uh, garlic. Medyo brown na, isunod natin ang ating uh, ahos. Ayan. Mataas kasi itong kaldero. Mahirap siya, hindi mo makano. Ayan. Hindi ko talaga to, ito na kaldero guys, matagal na to. Gusto ko na to sanang ipa, ano, ipakargo. Kaso wala naman akong gagamitin. Uh, malaki kasi siya, mag, ano, gustong gusto ko siya lutuin. Kaya pag pinadala ko na to, wala na akong gagamitin. Kaya ano na din to siya, matagal na din to. Sobrang tagal na. So ayan, brown brown na. Basta pag nag brown brown na siya, isunod natin yung ating onion.
Ah, no, hindi. Yung ano pala. Itong leaves, bay leaves. Yan. At saka, yung kanina yung mga ano, organic. Organic yan yung organic. So, yan. Saka natin ilagay ang ating sibuyas. Ganun lang siya. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya masyadong hindi siya masunog. Ayan, hayaan natin siya saglit. Yung mag-brown brown na siya. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Tapos, isunod natin ngayon ang ating balbakwa. Ayan mga kamamshi, okay na siya. Ilagay na natin ang ating uh, balbakwa. Balat ng ating baka. Ayan. Let's go. Ang ating balat ng baka. So, ayan, imekos-mekos lang natin siya. Kailangan natin siya hinaan. Mm-hmm. Ayan ang bango. Ang bango niya. Diba? Muna natin siya saglit. Ayan mga kamamshi, lagyan natin siya ng mga eh, ano, ingredients. Ayan, maglagay ako ng kusbara powder.
Ayan. Kasi wala naman akong cubes. Naghanap ako doon ng ano, naghanap, nagpunta ako kanina dyan sa market. Wala akong nakitang beef na cubes. Ayan, ito na lang. Ano lang naman din to, pareho lang to sila. Ayan, mix, mix lang siya. Ah, mix lang siya. Ayan. Konti-konti lang siya kasi pag dami yung ilagay mo, hindi mo na malasahan yung ano. Ayan, yung ating powder na uh, pepper. Ayan, maglagay na tayo ng asin. Ayan. Ayan, mix lang natin. Saka natin ito lagyan ngayon ng tubig. Hayaan muna natin siya na maano yung ingredients niya. Saka natin ilagyan ng tubig. I-ano muna natin yung ingredients niya na matunaw siya at didikit sa ating balat ng baka. Ang bango. Ang bango, ang bango. Ang bango siya. Mm. Wala talaga siyang langsa, guys. At saka, in fairness ha, malinis yung ano, balat ng baka. Malinis yung pagka, ano, malinis na malinis yung ano. Maganda yung ano niya, balat. Ayan. Ayan mga kamamshi, wag na natin patagalin pa. Lagay na natin ang tubig. Ayan. Ang ating balbakwa, hayaan natin yan siya. So, takpan natin. Hayaan muna natin siya. Babalikan natin mamaya. Ayan, finally guys, my uh, balbakwa is done. Ayan. Ilagay ko na yung ano natin, panglas na. Ayan, sobrang sarap, promise. Ang sarap talaga ng balbakwa. Ayan, naglagay lang ako ng ano, di ba, wala tayong pangpakulay, yung aswiti ba yan? So, yung ginawa ko, naglagay lang ako ng kurkum, yung um, luya na dilaw. At saka naglagay ako ng kunting tomato paste. Ayan.
Wait muna ha. Ayan. Korkom lang yung nilagay ko, yung dilaw na powder. Tapos ito, naglagay ako. Ito yung nilagay ko. Hindi ko naman siya inubos. Konti lang siya. Para makulay-kulay ang ano. Ayan, syempre, ilagay ko na yung pepper natin na ano, red and green. Optional lang to guys ha. Pwede naman hindi kayo maglagay. Parang pang ano ko lang siya, pang decoration. Ayan. Oh. Ayan. Huwag lang damihan. Baka mag-iba yung lasa. Saka ito mga kamamshi, maglagay din ako nito. Ayan. Lagyan natin siya. Parang dami yata to. Hindi ko na lang siya iubos. Ayan, luto na ang ating balbacua guys. Yuho, lagyan na natin siya ng ating onion. Onion. Yuhu. Sobrang sarap, promise. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. At saka sa nagpaluto pala nito, shout out. Ayan, luto na yung, yung ano nyo, balbacua. Ayan. Maraming salamat guys. See you to next my vlog. God bless you all. Woot woot woot. Bye bye.